Oo, Anton. Kailangan natin gawin to para makamove on na tayo. Kailangan natin linisin ang pangalan natin. Kung kinakailangan sabihin natin yung detalye sa mga tao, gagawin natin.
Sa tingin mo, maniniwala naman sila?
Basta ang importante masabi natin kung ano yung side natin. Kung kinakailangan na ulit-ulitin natin sabihin sa kanila na biktima lang din tayo, gagawin natin, Anton.
Sige. Pero sa isang kondisyon.
Anong kondisyon?
Kung gagamitin natin ang vlog na ito, gusto ko mukha ko lang makikita nila. Ayoko madamay ka sa mga bashers.
Pero mag-asawa tayo.
Kahit na. Yun naman ang totoo, di ba? Wala ka naman talagang kasalanan dito. Mahal na damay ka lang dahil asawa kita. Kakaintindihan ba tayo? Okay. Okay. Mga kasama, mga ka-vlog, panahon na para malaman ninyo ang katotohanan tungkol sa B S Capital Ventures Fund. Kaya nyo lang kami. Mga biktima lang din kami. Katulad ninyo, nangarap kami mag-asawa na magandang kinabukasan. Nag-asam kami na magandang buhay. Kung meron akong kasalanan ngayon na pinagsisihan ko, yun ay ang nagtiwala ako kay Brendan Salazar. Hindi kasi ako naniwala na kayang gamitin ng isang tao ang pangarap ko para sa kanyang sariling kasakiman. At ang masakit doon, ang pinakamasakit, ay ako pa ang naging muka ng kasakimang ito. Itong vlog na ito na pinapanood ninyo ngayon, ang dahilan kung bakit kayo nagtiwala. Ako ang naging tulay para kayo ay mabiktima.
Dahil doon, humihingi ako ng tawad sa inyo. At Brendan, kung nanonood ka ngayon, please, Pars, maawa ka naman sa amin. Harapin mo kaming mga biktima mo. Kami na ninakawan mo ng karapatang mangarap ng magandang buhay para sa aming mga pamilya. Mga ka-vlog, kung meron kayong impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Brendan Salazar at sa kanyang kinakasama na si Ria Angeles, please, tulungan niyo kami. Ipaalam niyo yan sa amin para mahuli na sila ng mga pulis. Para makasuhan sila. Ikulong at para hindi na rin sila makapanloko ng ibang tao. This is Anton. Thank you for your attention.
Pangako hanggang sa dulo tayo.